Hapit na gyung pista diri sa among lungsod. <laughs> Tan-awan ninyo, mga guys, ang kining among karsada. Daghan ng mga taring-taring, mga banting, nagkalain-lain mga kolor sa banting. Daghan ng mga mamamaligya ay manindahay. O niabot na din hining unsa to, GBB Marketing.
GBB Marketing sa Clover na si Jack.
Oh. Ah, sa Claver ni ilahang kuan main. Ah, ni ani niabot na sila diri kay ibaw man sila nga hapit ng pista, basig daghay mamalit.
Wa man mo rice cooker na kuan.
Oh, di apa diri oh, all item 10 pesos lang. O asa pa ka? Puro tagjis. Oh, puro tagjis. Oh, di ah. Mao ni daghan ng manindahay diri sa amo.
Para asa man ni si Jose?
Hapit ng pista.
Para asa man ni?
Kana sa kanang baso gani sa table.
Ah, baso. Oh, baso, baso.
baso.
Para di mo danlog ba.
Ah, kanang maisa-isa kang inom.
Oh.
Kay ko dati ko truck ang bahapin kay
Oh, dai lugod oh.
Kay mulanay man tingali kay plastic man.
Tagjis lang, medyas, tagjis.
Oh.
Pero kana na ang kuan mga sinina sa bata dili na pud na. Ah, tanalan. O na di. O hala, hilo ula kuan ni siya nga hilo oh, tagjis lang. Dagko ra ba? Lig-uno ni siya. O mao.
Kani, baby wipes, jis gyapon.
Oh. Oh, palita.
Nagwindow nagkuan pa mi, nagsuri-suri pa.
Napa ni apo diring dapita mga ukay-ukay. Oh, naa. Oh, mga nindot ra ba? Oh.
Apila ko sa vlog te.
Oh.
Mo comment ra ba ko nimo? Mag-follower na tang duha.
Oh ba?
Okay. Hi.
Di ako amiga gwapa.
Yes. Ay, si sis man din dito ba ate sis. Mga on dito, sis.
Uy, daghan ilahang mga kuan oh.
Lagi gani buya gani.
Mga nindot pa.
Mga on dito tam.
Oh, ilang mga kalo.
Akong bata.
Lubi pa ikaw inahanday ron.
Nagabi. Lupi pa niya.
Uli na
Kuno. Kuno. Hapon ako na.
Uy, naitag 10 pesos nga blouse hala. Sabi. <laughs> Agoy, dugang sa labunon. O di ah, oh. Hala. Dere mga gwapa dere sa mga gwapa nga tindira dere sa co-op. Co-op sa senior citizen. <laughs> Uy, nakalimot man ko. Ah, sige ra. Dili sa. Nakalimot ko kuan kini ni ang nawa na may laing muhatag og ilo po. Dili sa dili ta kay payang upay kuan. Ha? Aw, oh, nawa man pud lagi toy kuan sinsilyo. Di ba? Oh, di apoy ukay-ukayan ari oh. Wow. <laughs> Kagana sa ilahang banting diring dapita oh. Asa? Ang inyo ha dito sa bitao kay nindot man.
Oo. Katong orange. Ganahan.
Oh, gana bitaw no. Oh, dili ta maintan og maglakaw sa karsada kay <laughs> naa may naka.
Triangle naman.
Oh, tanawa, daghan na lagi dinhi ang manindahay diri, guys. Aha man ta dapit. Ha? Ana ta diha? Ah, sige, akong ibili ni. Bilin sa ninako.
Mas ato si
Oo, pangutan ag pila. Gana ra ba na?
Pila man yung higa pantalon?
250, ma'am.
250 ko na.
250 ang isa.
Pero to ato dito 130 sa
O 100 kapin ra man to.
130 dito sa
130.
Sa City Mall og duha 110.
Gana nga sandal, oh. Kay ukay. Asa man ning three sister? Asa man ning mga three sister?
Mama, mama,
Kahit ng talon oh, na mga bukad. Si bukad. Bagong uso karon ba?
Oh, bukad.
Oh, pinabukad.
Ah, nakapalit na gyud isa oh. <laughs> Adi man na ukay Oh, brand new na?
Apo. Dili, mga okay.
Ah, ukay ukay la nindot lagi.
Nindot og depende ra man ako nakapalit gani ko 130 simbahay gana.
Mao?
Taas ra jud ko to dito.
Videohan ako ning tanglad okay. Lami kay nilang tanglad oh. Kaysa may tag-iya ning tanglara kay mga adyo ta.
Tinguan kay malibre man sa ako. Tulo ni ga.
Kalit na. Wa nagwindo-windo pa mi day.
Mga ukay-ukay. Sapatos 150. Di apoy tag 200. Gana ni oh. Nindot. Oh. Para sa ako.
Oo.
Lahi ra tong tumbanan kato akong gisuot.
Tumbanan ra to. Tumbanan ra lang.
Dirty white lang man to.
Ano siya? 200.
200. Ag karing daari mo ay 250. Bintaha man pud ning naapod tay ka ng rubber shoes kay ug naay mga
Ito na inatay sa maguwang.
Lagi na masukbot. Okay, isa ra na nasukbot.
Napad ato, sis, oh. Luingi oh, ato kuno ta dito napita.
Hindi sa tadto mo ritso.
Asa?
Mo ritso sa Ha?
Mga maura man ni, sis. Maura.
Maora. Mm. Pa mo ritso sa ta. Adi siya ta mo balik dito.
Maura nga kuan.
Maora. Kaya siya magmahay ta ta kita.
Oh, sige.
Uslan mo na to. Ni ad niya ta daan nga street.
Mingaw pa ron pay mamalitay pista ni dapit mga dispiras. Daghana ning mamalitay.
Ha? Dito kay kay og masinina lagi di na palit. Adritso kung ani dito.
Diha sa ilaan ni dapit. Hala akong pitaka.
Desunod
Ano itag 100, sis, nga kuan?
Sapatos.
Nindot pa man eh. Gana pa man eh.
250, 100.
Daghan kay mga sapatos.
550. 450.
Akong videohan pod og apil ning ilahang
Palir nga diri sa si Palir tapad ni.
Ilahang mga bulak. Eh,
Bala na.
Kanindot pod oh.
Diri dai mo sto, diri dai Side.
Diba?
Nala.
Amas amas bibi.
Bata,
Nilakaw sila? Aw. Ilang kamunggay aron ka healthy inyong kamunggay ba oh? Dili man siguro mo tigulay og kamunggay? Naa? <laughs> Pahimuslan ako ni guys og video-video ning ilahang. Kay pagkaanindot ning ilahang mga halaman, ilahang mga tanaman diri. O, pirmaminti pa jud namunga ning ilahang dragon fruit. Pirmaminting na ibunga ni ilang dragon fruit. Di kay makita diri.
Ay, mamunga dai ning anahaw? Hala, oh. Asa ni gikan nga Japan? Ah, ah. Mao? Na iyang kuan oh guys, oh. Sulod ko. Naa, hala, mamunga di ay ning anahaw. Kanindot sa ilahang bakuran. Daghang mga bulak. Una pa jud oh. Banda <laughs> kanindot.